Alright, alright, alright. Mga bro, mga kapatid. So, ito yung nabungaran natin kanina sa Blumentritt. Good morning pala muna sa inyo. Good morning. Paglabas ko galing bumili ng maulam sa palengke, sa loob ng palengke, ito yung nabungaran ko sa labas. Ang mga kasamahan natin na mga D P S. So, na ito naging project nila nga kanina. Ang paglilinis sa area ng Blumentritt Street, Manila City. Napakaganda ng gawain nila na isa sa ating mga, mga kasamahan sa dito sa siyudad ng Maynila ay nagtulong-tulong sila, nagsakripisyo para malinis yung ating sosyedad at para maiwas na rin ng mga tao kung ano mga sakit na pwede nilang makuha sa mga dumi na andyan na, na kanilang nalalanghap at saka natatapakan dyan sa palengke ng Blumentritt. So maganda na yung ginagawa nila. Totally general cleaning ang nangyayari ngayon. Yung nabungaran ko. May kasama silang malaking tanker ng tubig at then binubombahan nila ang uh, mismong daan ng ano ng Blumentritt doon sa may palengke banda. And then ginawa nila may mga taga ano tagawalis, may nagtatanggal ng mga basura para naman na talagang totally yung ginagawa nila na malinis talaga ang Kamaynilaan.
At kaagapin nila din dyan ang ating mga kapulisan dyan sa Blumentrit at saka yung mga ibang D P S din na, mga deputized dyan natin dyan, yan, kasama nila yung mga nagtatrabaho na yan dyan. So, at least papasalamat tayo sa ginawa nila. Alang, ah, sa mga sakripisyo nila, alang-alang sa atin, ah, sila na ang gumawa. So, ngayon, sana tuloy-tuloy na rin yung gawain na yan para, para maging, maging manatiling malinis ang ating komunidad. Ah, napakagandang gawain talaga yan ng isang, isang, isang nanunungkulan na naiisip yung kapakanan ng ating mamamayan, yung kalinisan ng kapaligiran, na yung mga tao kahit papaano ay naiiwasan nila yung magkaroon, makakuha o magkaroon ng sakit sa kanilang kapaligiran. Sabihin man natin, oo, polluted na yung ano natin, syudad natin, pero huwag pa rin natin pabayaan yung mga ginagawa nila na yan. Tingnan nyo, sakripisyo sila ng bilad sa init. At saka bilang ano na rin, nanawagan na rin ako para bilang contribution na rin natin sa ginagawa nila, anumang basura na meron tayo, huwag naman natin ikalat. Ilagay natin sa tamang lagayan ng basura para naman yung mga kababayan natin na mga nagsasakripisyo dyan sa gitna ng init sa daan ay sisipagin pa na sisipagin sa mga ginagawa nila. Dahil ang nagbibenepisyo naman yan ay hindi lang naman tayo, sila, hindi rin tayo lang, kundi tayong lahat. Tayong mga nakatira sa Maynila. Uh, at saka siguro hindi lang naman dito sa syudad ng Maynila ginagawa yan, kahit sa iba't ibang syudad pa dito sa Metro Manila, buong Metro Manila. Nangyayari na rin yung mga ganyan dahil parang naging ano na rin nila yan, project sa uh, project, naging ano na rin nila, naging routine na rin. Uh, so sana matulungan din natin sila sa mga ginagawa nila, hindi man sa kanyang gawain na physical nila, kundi doon na lang sa pagligpit ng mga basura. Kung anumang basura tayo meron, kahit papano, yun, makakatulong na rin yun kahit maliit na bagay. Ilagay natin sa tama at huwag natin ikalat ng basta-basta sa daan.
So ayan mga bro, makikita nyo yung, ito, yung tanker nila na malaki. Simula yan doon kanina sa may ano, sa may Chinese Hospital. Paglabas ko rin doon sa kaya ako bumili ng uh, maulam. Yun na nabungaran ko rin doon, galing doon yung ano na yan, tanker na yan. Malaking tang, uh, tanker truck ng tubig yan. Kaya nga, oh, napakaganda talaga. Mawawala din ang amoy ng, ng siyempre palengke yan, di naman natin maiwasan na mga amoy. At least nagka, na anuhan, nawasingan nila, na general cleaning nila, na bomba ng tubig. Ah, uh, kahit paano may disinfectant na halo. So nawawala din ang amoy ng ano, ng yung mga nabubulok na mga isda at basura, mga nabubulok na gulay, nawawala rin. So sa kanyang paraan, at least tayo naman, maganda rin ang paglakad-lakad natin dyan na hindi na, hindi na hindi tayo masyadong nagtatakip ng ilong. Dahil hindi na ganun kabaho ang masisinghap natin. Yan ay dahil din sa kanila yan, sa kanilang uh, kasipagan at sa namumuno sa kanila. Maraming salamat sa uh, pamunuan ng siyudad ng Maynila, kay Mayor. Uh, Mayor, thank you po sa mga ganyang mga gawain. At least yung mga kababayan natin ay nakita nila na kung anong ginagawa niyo para malinis yung kapaligiran nila. So, yun mga bro. Yan ay isang ehemplo na pagiging isang mabuting mamamayan. Ang pagiging marunong magsakripisyo para sa kapwa. Hindi lang para sa pamilya nila, para talaga sa kapwa. Kung sa pamilya lang nila yan, ay dito na lang sila maglinis sa bahay nila. Yan ay para talaga yan sa kapwa nila, para sa lahat. Yan. Napakaganda. Nalilinis yung komunidad. So, antabayanan na lang mga bro kung hanggang saan yung magiging ano nila, magiging aabutin nila dyan sa paglilinis. Antabayanan lang po natin, antabayanan lang. Okay.
So, yun na nga mga bro. Okay, okay mga bro. Hanggang dito na lang muna tayo at abangan nyo na lang ang susunod na nating mga vlog. Sa muli, panatilihin ang kalinisan para sa, ma sa ating kalusugan at kaligtasan sa bawat isa, sa mamamayang Pilipino at isa bilang isang Manileño. Bye-bye.
Bye!